Itong iparinig sa iba.
And now, eto na. Sunday na naman. Samahan niyo po kami sa loob ng 2 oras na siksik liglig na mga talento naming bisita na magpapanlak sa inyo ng kanilang mga malulupit na talent, lalo na sa pagkanta. Ayan, Sunday na naman. This is the second ba? Ah, tama. Third Sunday of the month. Ayan. At binabati ko pala ng happy 12th year anniversary. 12 years na po ang Kantahan Na. Ayun naman. Grabe sa 12 years. Grabe, syempre, papasalamat tayo sa mga naunang host. Ayan. Kasi tayo na po yung generation host eh. Syempre, si Sir Rosales, yan. Susunod, syempre, Tita Bel Surara. Tapos sinundan, syempre, ni Tita Moody Jam. Tapos, syempre, ayun, kami dalawa ni Ken. Tapos ako na po ngayon. Yan. Grabe, 12 years na po pala. Ganun na katagal tong show na to. Ganun na katagal na tumutulong sa mga may talento, lalo na sa singing. So marami na rin po kaming napasikat dito sa show na to. And ngayon po, ngayong generation na to, sobra namamayagpag din po tayo sa Radio Wave. So number one pa rin po kami sa Mega Manila at sa mga puso ninyong lahat. Maraming maraming salamat po. Ayan. Ayun. <laughs> Ayun, sa Maligaya, ito pala mga naging host. Ayun. Ito pala sunod-sunod si Sir Bay Hilario. Yan, si Mavic. Yan, si Sir Joey Morales. Yan, si Tita Moody Jam and Tita Bel Sorara. At syempre, ang inyong lingkod. Ako na yung generation, no? Ano na ako ngayon eh? 2 years and 6 months. <laughs> Tandang-tanda ko pa. Ayan, salamat kay Tito Bell. Yan. Nag-upo sa Ronald, sa mga bossing natin sa taas, na tayo yung ano eh, inatasan na mag-host ng Kantahan Na. It's a pleasure po. Biro, 12 years, hindi po biro ang 12 years. Ika nga. Ayan, samahan niyo po kami hanggang alas 2 ng hapon. Sisiguraduhin po namin kayo mag-e-enjoy, magiging masaya po kayo ngayong tanghali o hapon na ito. Ayan. So sa pangunguna ng aming executive producer na none other than Bel Sorara, ang aming gwapong technical audio engineer, syempre si Kuya Jonas Pascual, at ang inyong host none other than Ian Agsalud. Ayan, mapapakinggan niyo po kami Luzon, Visayas, Mindanao sa Dagupan DWIN 1080 kHz, sa Cebu DYFX 1305 kHz, sa Davao DXED 1224 kHz, sa Bicol Region DZLW 711 kHz, sa Lucena DZEL 1260 kHz. At mapapanood niyo po kami ng live around the globe sa aming mga social media platforms, ang aming FB page at ang aming YouTube channel. Search nyo lang Radyo Agila. Ayan, sobra.
Grabe na to talaga. Sobrang kakapagod. Ayan, sa mga nasa ano po, Recreational Center, ayan, EBM Cup. Ano po, mabuhay po kayong lahat dyan. <laughs> Nandun silang lahat. Ayan, sobra. Ang ito, mga guests natin, mga talented to, vlogger, ayan, talented singer, vlogger, manager din daw, manager, ano pa ba, businessman, ano bang kulang? Diba? Ayan, pakilala natin, please welcome, ayan, Dexter Del Rosario.
Hi everyone.
Hi, Sir Dex, how are you?
Hi everyone, good afternoon. At saka bago ako mag-start, happy 12 years, Radyo Agila, mabilis, malakas, pumapagaspas.
Ayan, oo. Papagaspas, yun. <laughs> Grabe, it's nice to see you again, Sir Dex.
Ako din, sir. Thank you, Sir Ian.
Oo nga. Siyempre, ito ang idol ko to eh.
And also, Ma'am Bell, thank you so much.
Ayan. Mga idol natin ito, mga suki natin ito. Ito yung mga talented. Grabe. Ang followers nito ay matitindi, no? Lalo na yung inyong studio, no? Sobra.
Yes, sir.
Ayan. Mamaya, i-announce yung kanyang FB page. Ayan. So, Sir Dex, ano pinagkakabalahan natin?
Sir, ngayon po, bali, businessman din po ako. Bali, meron po akong supplier po ako ng mga gym equipments and nag-manage din po ako ng Airbnb.
Ayan, sana all. Mamaya, message tayo.
<laughs> Okay, sir.
<laughs> Maganda yan.
<laughs>
<laughs> Okay. Ayan. Huwag natin patagalin. Simulan natin ang Sunday ng sobrang siksik-liglig ng mga talent ng ating guest. Sir Dex, ano bang iyong first song para sa amin?
Sir, ang aking pong unang kanta para sa inyong lahat ay Awit ng Anak sa Magulang. Actually, sir, konting ano lang po ah. Bali, ito po ay tribute sa ating mga magulang at saka ito po ay kinumpose ni Brother Ernie Magtuto, ang ating kapatid also sa Iglesia ni Cristo, at inawit po ng Sanctuary Choir ng Iglesia.
Ayun! Maganda to. So last time, napakinggan ko to nung last event.
Yes, sir.
Ayan.
Para sa inyo po ito lahat.
Okay, wag na natin patagalin. Please do welcome on his first song, none other than Dexter Del Rosario.
Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon ay nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang Inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na't nanghihina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ay aalalayan at aakayin din. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang noo ng halik, at kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hinding-hindi ko malilimutan. Walang katumbas niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala. Sa puso't isip ko'y nakatanim. Sa aking sambahay ay ipadarama ko rin. Walang katumbas niyong pag-ibig. Aking mga anak ay akayin din. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang noo ng halik, at kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig.
Kayo ay aalalayan at akayin din. Pag lumuluha ay patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang noo ng halik. At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Wala kayong katumbas, wala kayong kapantay. Mahal kong tatay, mahal kong nanay. Salamat po.
That was Dexter Del Rosario. Grabe. Yung song na yun, nakakaiyak, no?
Actually, sir.
Sobra. Pag yan narinig ko yan, sobra masyadong emotional, masyadong tagos sa puso.
At saka, ang sarap niya awitin para bilang pasasalamat sa mga magulang natin.
<laughs> Ayan. Yes, ayan. Ayan, batiin natin mga kasama natin sa online. Ayan, kay Maris L. Concepts. Ayan, grabe. Ito, Chinese character. Let's go.
Thank you.
Ayun, hindi ko alam. Hi kay DJ Debbie Lopez. Ayun, hello Radyo Agila Cantana. Ian Nagsulud. Ayun. Kay Clarissa Aroso. Ayun. Kay Jenny Obligacion. Kay Casey Bello, abang-abang Sir Ron. Kay Marian Monteliano. Kay Barbie Toy. Ayun, kay Junil Aleja. Ayan, ang dami. Kay Chan Regalado Lim. Merla Kiloy. Ayan, hello po sa mga kapatid. Magandang tanghali po. Nakakaiyak ang awit. Ayun. Elisa Peterson, John Obligacion, Joy B.R., GM, Yak Yak Kagata. Happy Sunday po sa lahat ng mga kaagila. Sa inyo din po sa lahat dyan, Sir Ian and from Nabunturan, DDO, yun. Tapos kay mula sa DXED, yan, mga taga DXED natin, taga Davao, yan, 1224, yan, Radyo Agila, Tagum City, taga Tagum, kay Shirley Balibos, Alex Cabanit, Jenny Obligacion, Shirley, ayan, kay Alex Mix Cabanit, ayan, sana all, ang dami.
Thank you po sa inyong lahat.
<laughs> Ang dami mo talagang supporter, Dex.
<laughs> Thank you, everyone.
Grabe, no? So, last time, parang nakita ko sa wall mo, parang kayong dalawa talaga ni Ron yung pinakamukha ng inyong JMF.
Yes, yes, sir.
Tama.
Ayun. Sobra talaga naman.
Actually, kahit may mga work kami, yun yung dumagdag sa trabaho pero masarap na pagod kasi yun yung pantanggal ng pagod namin, ang musika.
Yes, yan. Sabi nga nila, no, itong musika, ito yung hindi nalalaos, no?
Yes,
Ito yung nagbibigay ng emosyon, nagko-connect sa bawat tao, sa bawat pamilya, sa buong mundo.
Tama. Saka the more na kumakanta ka, the more na bumabata yung puso natin.
Tama. Young at heart, ika nga.
Tama.
Ayan, medyo nabitin tayo doon. <laughs> Ayan, so mga ang daming message dito. Hi kay Sir Pinoy! Ayun, Sir Pinoy, nandito pala nanonood. Pinoy Legaspi, yan, nanonood. Kay Balbal Buena, kay Genesis Lagarbo, yan, mga nanonood sa mga kaibigan natin. Okay, Dexter, medyo nabitin kami.
Okay, sir.
Ayan, ano ba ang iyong second song para sa amin?
Ang aking second song ay Minsan Ang Minahal Ay Ako.
Ayoko.
<laughs> Ayan.
Ito yung mga ano eh. Ito yung mga song na #hugot, no?
Ayun nga. Tapos parang isang song na kailangan patunayan na minsan ay minahal mo din yung isang tao. Para sa inyo lahat.
Oo, tama. Sasabihin ko lang sa'yo, ha. Yan, alam mo kung sino ka, no? Ito ang sinayans mo.
Ayan, ito ang sinayans mo.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Ang witty.
<laughs> Hindi, joke lang. Kontento na tayo kasi may family na din ako.
Yes, sir.
Ayan, huwag natin matagalin. Mamaya ma-hashtag hugot pa tayo.
Hashtag hugot.
<laughs> Please do welcome on his second song, none other than Dexter Del Rosario.
Ano na lang yung isang sandali na makatikim ng pagmamahal matapos ang luhang pinagpalit ang sandali, di naman nagtagal. Ang yakap mo'y hahanap-hanapin. Akala ko ang mundo na ay akin, ngunit hindi pala ganyan kay bilis makalimutan na minsan ang minahal ay ako. Ano na lang yung konting pasakit kung katumbas ay pagmamahal matapos ang luhang pinagpalit ang sandali, di naman nagtagal. Ang tinig mo'y aking awitin habang ako'y Kailanganin. At kung ako'y iyong saktan, ito may gagawing dahilan, pagkat minsan ang minahal ay ako. Ang lingap mo'y hahanap-hanapin sa entabladong minsan ay sa akin. At kung ako ay malimutan, kahit sa awit ko man lamang, iyo sanang matandaan bago tuluyang lumisan na minsan ang minahal ay ako. Mo'y hahanap-hanapin sa entabladong minsan ay sa akin. At kung ako ay malimutan, kahit sa awit ko man lamang, iyo sanang matandaan bago tuluyang lumisan na minsan ang minahal ay ako.
Grabe na! Ayan! Sobra again. That was Dexter Del Rosario.
Thank you, everyone.
Ay, ang buhay masarap ma-in love.
Sarap yun.
Masakit masaktan. Masarap isiping nagmahal, ngunit nang ika'y iniwan.
<laughs> Pero mas masarap ang patuloy na magmahal.
Why, hindi mo Yes, oo. Ayan. Ito, may nakita kong comment dito, sobra.
Yes, sir.
Sabi ni Dang Hazel Macaraig, grabe naman friend Dex, ang kanta para sa magulang nakakaiyak naman. Shoutout sa nanay, tatay ko, love you. Yan, Percy Macaraig and Ramon Macaraig.
Hi, Dan.
Yun, grabe. Ang daming nanonood sa atin.
Thank you everyone.
Ayan. So, hi kay Rainier Pardo. Ayan. Tapos kay Olivia Lopez, Aya Aka, Amparo. Ayun. Barbie Toy, thank you, Sir Dex. Isa rin sa nanay ko natapos ang pusong pagkanta mo. Wow!
Thank you, thank you.
Oo, kay Danilo Salcedo. Ayan, ang dami, ang dami ko comment. Ay kay Cap Elmer Castillo, nanonood ngayon. Kay Cynthia Chai, Julia Santos, ayan.
Ma'am Cynthia, thank you.
Shirley Balibalos, ayan.
Ma'am Shirley, thank you.
Sabi niya, naiyak ako, Dex, na-miss ko ang parents ko. Hi kay Hi Hi, nanonood ngayon. Ayun, sobra. Ang daming ano, ang daming natouch sa kanta mo. Sobrang galing.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Okay, so Dexter, nasa pagkakataon, baka may gusto kang batiin, Pasalamatan at promote mo na rin ang iyong social media platform.
Thank you, sir. Unang-una, thank you, Radyo Agila. Mabilis, malakas, laging pumapagaspas.
Yun.
To all the staff of Kantahan Na, Sir Ian Agsalud and also Ma'am Bel Surara. To my Nagra Traveler team of MR Film Productions. To Radyo Agila, Ma'am Bel Surara, and also to Mr. Ron Sarol. Thank you for making it possible. My social media account, Nager Simil, also on YouTube, Facebook, Instagram, and TikTok. And my glam team, Sir Joseph Dagon, Eugene Galion Jumamoy, and also Essence Derm Aesthetic Center, Mandaluyong Branch, and also Coach Mab. And lastly, also my Nager Simil, my MKO family, Sir Dong, Sir Mark, Sir Archie, Sir Marvin, Sir Carlo, Sir Lawrence. Maraming maraming salamat po. And also shout out to Teo, shout out.
Oo, grabe, no? Titignan ko sa skin Dex, eh, no? Usual mo, kutis artista.
Ay, thank you, sir.
<laughs> Sana all. Kuya Jonas, no? Sana maging kutis artista rin tayo. <laughs> Ayun. Maraming maraming salamat, Dexter. Sabay tayo sisigaw ng kantahan na, okay?
Okay, sir.
Sa mga listeners, sa viewers natin dyan, huwag kayong alis dahil marami pa po kaming bisita para sa inyo dahil magbabalik pa ang Na!
Kantahan
Thank you, Dexter!
Thank you, everyone. Love you all.
Eto na naman po kami. Pasensya na po kanina. Nagkaroon lang po kami ng konting technical problem. So, muli po kami nagbabalik. Eto na po ang Kantahan Na. Ayan. So, kasama natin due to insistent public demand. Wow! Most requested itong mga to. Grabe. Ang daming <laughs> nagre-request. Ayan. Kasi po, dapat anim po yung guest natin. So, nagkaroon po tayo ng konting problema doon sa dalawa nating guest at di po nakaabot, di po nakarating. Medyo may biglang emergency lang po. So, since ang dami pong nag-request, ang daming due to insistent public demand, narito muli. Ayan, bati muna ulit, Sir Ron Sarol and Sir Dexter Del Rosario.
Hello, hello po, magandang tanghali and we are back. Sa mga hindi po nakapanood, eto na po yun.
<laughs> Ayan na.
Ayan, Sir Dexter.
Good afternoon po ulit. Muli po kami nagbabalik pero masayang nagbabalik para sa inyong lahat.
Ayan. <laughs> Sobra. So, ganito po mangyayari. So, dito na po sila, hindi natin papalisin. So, kakanta muna si Sir Dexter. Tapos, magpapaalam po tayo, magpapasalamat. Then, after nun, yung pang final music natin, pang finale, si Sir Ron. Ayan. Simulan na natin. Ayan, dahil kayo po ang bida sa mga listeners and viewers namin, kayo po ang masusunod. Siyempre, ito na po sila muli. Okay, so Sir Dexter, ano bang iyong kakantahin sa atin ngayon ulit?
Ang aking awitin muli ngayon ay Nosi Balasi para sa inyo pong lahat to uli.
Ayun! Ready na po kayo dyan. Let's jamming, ika nga. Please do welcome Mr. Dexter Del Rosario.
Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. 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 Basta't alam mo lang na tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung mapapatulan mo, lalo ka lang aasarin. Nosi, Nosi Balasi. Sino, sino ba sila? Nosi, Nosi Balasi. Sino, sino ba sila? Talagang ganyan, huwag mo lang patulan. Wala lang magawa kaya sila'y nagkakaganyan. Nosi, Nosi Balasi. Sino, sino ba sila? Nosi, Nosi Balasi. Sino, sino ba sila? Nosi, Nosi Balasi. Sino, sino ba sila? Nosi, Nosi Balasi. Sino, sino, sino ba sila? Sino, sino, sino? Sino ba sila? Sino ba sila?
That was Dexter Del Rosario. Grabe ang version ng Nosi Balasi. Grabe.